Guys, mao diay ni ang part 2 sa ato ang panggrocery sa Prince Bantayan og naka duha jud ta ka cart, guys. Wala jud alang-alangan, no, duha jud ka cart ang napuno nato. So nindot kaayo mang grocery, guys, abig na lang tay dagkong budget. So dili lang kay duha lang ka cart ang ato ang punon ani ug naa lang jud tay budget. Kaso wala lang tay budget, mao ning ing-ani. Nya ato lang tan-awon ron, guys, ang counter og molapas na 7 or 8. So undangon na nato, ato na lang ibilin ang ubang items, mga 1K or 1.5 para sa kanang lain nga school supplies kay wala na mo napalit diri tanan ang school supplies nga requirements.
Magbilin lang ta og kuan, guys,
Maong atong bilinan og 1.5 ang ato ang budget nga 9K para sa gawas na lang ta magpalit. Ug mao na ni, guys, ako na ning ginghapil kay aron dali na lang sa cashier nga ipanso ang kanang mga items niya. Basics na ang ako ang pagkahapil, guys, kay mga chichirya man na, unom-unom man na ka chichirya kada klase, mao na. Pero dili sa tanan klase chichirya, guys, kay na wala man tay kuan ana, ginagmay lang. Mga pila ra ni ka klase, guys, siguro may mga 10 ra ni ka klase nga chichirya, mga 60 pieces ra ni akong chichirya, guys. So daghan ra ni tan-awon kay wala man nahapil og tarong. So mao na, gihapil na nako. Then akong gi-check akong kwarta, guys, kay basig wala or kuan, basta nya ako ra pod gikuha ang akong Prince card diri di sa Prince, guys, kay naay mga points points nga matigom. So may na lang puhon nagsunod nato purchase dire, maka redeem ta sa points kay last kuan nako dire, guys, kay naka-purchase kog bali 100 man siguro to. So may na lang ba nakakuan, tabang-tabang nya kanang ma-short ta ba niya, moingon ta pwede ikuha na lang sa akong points na pwede ra kaayo ingani ni dire niya. Ang nakakuan man ko dire, guys, kay daghan mga promos niya, maka save save ka gamay ba nya sa points pod mapundok, may na lang ma-redeem next na to purchase.
Nailad si Yaya Balin. Nailad si
Ug diri nga side guys, kuyaw-kuyawan ako ani kay medyo dako-dako na ang naa sa counter nga total guys ba. So kuyaw-kuyawan ako basig ma-short ko, perti pa damang daghana ani nga naa sa akong cart, wala pa nahuman ang katong usa. <laughs> Kuha pa more. Mao jud ning usa ka kuan jud guys ang akong kahadlukan ba kanang mag-counter anang magpa-cashier na gani guys. So makuyawan ko kay syempre ang atong budget gamay ra kaayo. So mahadlok ta basig ma-short ta ba, pero in case man pod nga ma-short na, so undangon na nato, dili na ta magpa panso. Ibili na lang nato ang ubang items kay di na lang nato ipugos guys. So mao na, pero nindot ba unta jud og kanang kung unsay gikuha nimo ba madani mo tanan ug di lang jud ma-short. Pero nipadayon gyapon ko guys, sige gyapon ko papanso kay wala pa man na-reach sa akong limit. Unya og ma-reach na na akong limit guys nga 7,000 or 7,500, so moundang na ta. Ug mao na ni siya guys, na nata sa ikaduhang cart nato nga na gipanguha. So hinaot nga maubos ni nako ron og di ni kaabot sa 8,000. O, kay para madala nato tanan guys. Pero og kuan, bili na lang nato ang uban.
Mauna ni siya, guys, diri nga higayon kay medyo nakulbaan ako, guys, kay dako-dako na jud ang naa sa counter. Nya naa pa ko'y mga notebooks nga wala pa na panso, naa pa ko'y dilata. So sure jud ko ani ron, guys, nga ang dilata jud ani ron ang mahibilin o kaning palaman sa pan, kaning Star Margarine. So siguroon jud nato kaning kinahanglanon karon, guys, kay para ma-okay jud ni atong pagpangumpra. Kaning uban kay bilin ra ni nato para di kay ta madak-an. Ug sa kani nga time, guys, so naratuling na ko ani, guys, okay tanawa 6,227 na ang ara sa counter nga total. So naa pa ko'y dilata dere, guys, na medyo damo-damo pini niya napa sa padung pa sa counter. So laban lang gyapon. <laughs> Kolba pa more. Ug dere, guys, ako na lang ning gipili ang kanang need jud kaayo nga dilata. So ang uban at sure na na jud nga ibili na nako, guys, o kanang kuan, kanang sa tawag na. Kayo dako na kaayo, 6,500 na, guys. So napay padung sa padung papanso. No. Estimated na nato, guys, mga 8,000 jud ni ang overall total unya. Bili na lang ni nako sila, guys, kaning biskwit ug ubang dilata og napoy Crayola diha, ruler. So bili na nako, guys. Nagkuha ra ko og ruler usa nya ang crayons usa pod kay requirement sa akong pagmangkon. So the rest bili na nato, guys, kay dili na madala. Og mao ni ang total. Ug mao ni ang total, guys, gi-review na.